One, two, three, four.
Yo.
Three, two, one,
Good morning! And guys, uh, my name again is Bernie from BernsMoto at maligayang uh, araw sa ating lahat. It's a beautiful Sunday today at ito ang perfect time para tayo ay mag-adventure na naman, motor adventure. At ako'y nagbabalik um, sa pahinga. Actually, two, two weeks, two weeks sira yung motor natin. At nandito tayo ngayon pala sa San Miguel, Bulacan uh, para sa ating uh, adventure papuntang uh, Bongabon uh, or Bongabon, Nueva Ecija. So, meron tayong nakita sa Facebook na uh, parang um, weekend spot ng mga taga Nueva Ecija. At uh, ito ay nasa may Barangay Labi, which is the uh, Labi River. Uh, isa, isa tong batis sa ilalim ng tulay. Alright, so ito yung batisan ng mga mosang. <laughs> Joke lang. Alright, so uh, for today's video, uh, pupunta tayo sa Nueva Ecija. It was my first time uh, na makarating sa probinsya na yon. And then, um, two hours and a half yung biyahe nun mula sa Bulacan. So, maaga pa ako umalis para syempre hindi masyado mainit sa biyahe. And of course, um, this is the perfect time para ma-test ko rin yung motor ko kasi nga, pinagawa ko siya. Uh, pinagawa ko siya from overall uh, diagnostic, overall troubleshooting kasi nasira yung wiring niya. Uh, due to wear and tear, um, shortage yung wiring ng motor, uh, ng motor natin. And then, um, pina-troubleshoot ko lahat, pina-overall ko. Yung mga pwedeng gawin, pinagawa ko na din.
Medyo masakit sa bulsa pero syempre, pag wala tayong motor, walang motovlog. So tuloy lang tayo. Kaya samahan nyo ako today. Sana wala maging aberya sa lakad natin. And samahan nyo ako sa adventure natin today sa Barangay Labi, Bongabon, Nueva Ecija. Let's go! So ang unang-unang bayan na mararating natin uh, from Bulacan is definitely Gapan. Alright, ito yung unang bayan na uh, uh, mapu- mapupuntahan natin na part ng Nueva Ecija. So dire-diretso lang yan. Papuntang Bongabon, Dingalan, Gabaldon, tsaka dito din yung daan papuntang Baler. So let's go! Pala guys, uh, gusto ko na rin um, i-take advantage yung video na to uh, para sa mga na-miss kong shoutout sa mga sumusuporta sa BernsMoto. Uh, especially uh, sa mga sumusunod. So, uh, shoutout um, kay uh, Moto Sarge, uh, isa rin yung vlogger uh, na taga Rizal. And then, uh, shoutout din kay Moto Matrix. Uh, shoutout kay uh, Sir Ron. And then, shoutout kay Jomar Reyes, classmate ko yan ng elementary dyan sa Malabon. Um, shoutout kay um, Raymond Buaya, uh, isa sa mga uh, kaibigan ko. Shoutout sa buong Cardinals ng Malabon. Mabuhay kayo mga chong. And shoutouts sa buong Manzan family. Alright? Maraming maraming salamat sa pagsuporta ng BernsMoto. Uh, kung wala kayo, syempre, um, wala din tayo dito. Kayo yung mga first foundation ko, kaya may BernsMoto tayo ngayon. So, sana tuloy-tuloy lang tayo. And then sa mga hindi pa, uh, kindly like, share, and subscribe the channel din. Alright?
So ngayon nandito na tayo sa may bypass road. Um, I think this is the way going to Maharlika Highway. Alam ko ito na yun eh. Dire-diretso lang to. So, chine-check ko naman sa Waze yung, ano, yung biyahe natin. Uh, around two hours pa. So, let's go. Dire-diretso na tayo guys. Alam niyo, napakalaki talaga ng Nueva Ecija. Kanina pa ako takbo ng takbo. Uh, puro palayan yung nakikita ko. Pero nasa Nueva Ecija pa rin ako. Yung Labi River pala guys ay um, located sa Nueva Ecija Aurora Road. Alright, so ito yung pinaka uh, kalsada sa bundok, uh, which is ito rin yung way papuntang Baler. Itong kalsada na to na papuntang um, uh, Labi River. So kapag pupunta kayo ng, uh, ng Baler, dito yung daan nyo sa may Bongabon. Alright, so maganda, maganda yung lugar. Um, ito yung mga paborito ng mga taga Nueva Ecija eh. Pag yung gusto nila mag-chill during weekend, so ito yun, ito na yung pinakamalapit. So tignan natin ano ba talaga meron doon sa lugar na yon. At uh, dinadayo ng mga tao dito. Hindi na ng mga tao dito, pati ng mga uh, kalapit probinsya. Kahit mga taga Maynila talagang pumupunta pa dito para masilip din uh, yung lugar na ito. So, uh, one of the uh, product of uh, Nueva Ecija or Bongabon to be specific is actually uh, onions. Sila yung um, sibuyas capital uh, ng Pilipinas. Tapos as you can see, left and right, puro ano yan, no? Puro maisan. At nandito na tayo sa may Bongabon Arc. May nakita tayong mga riders na nagpapa-pictures. Ay, sorry. Mga riders yun galing ng uh, Pampanga. So, kita nyo naman guys, mula pa sila sa Pampanga, dadayo pa sila dito. So, sasabayan ko sila kasi doon din pala yung punta nila sa may Labi River. Alright, so mas mainam to, may kasama tayo. Uy, kalabaw!
Ito na yung sagot sa mahal na gasolina sa panahon ngayon. Ibang klase service nila dito guys. So, eto na. Ang ganda na ng ano, medyo palamig na ng palamig yung klima. Kasi yung um, biyahe natin is paakyat na ng bundok. Kasama ko pa rin sa facing yung uh, Pampanga Riders. Sunod lang tayo sa kanila. You know, ang ganda ng view guys. Kitang-kita nyo naman. Pure nature. Okay, ito na yung mga Dakar Buds. Let's go! Okay, so nandito na tayo sa may uh, I Love Bongabon signage. So sabi nga ni Motodeck, picture taker para may remember. Iwan na natin sila dyan. Una na ako sa mga Pampanga Riders at mamadali tayo kasi shoot lang tayo tapos uwi na din uh, in few hours. Ang ganda ng mga kurbada dito guys. Pag paakyat talagang uh, dapat dahan-dahan. Hindi naman pabilisan to. Tsaka mahirap na madisgrasya. Uwi tayo ng buo. Ito yung maganda sa probinsya eh. Oh. Kasi talagang pag medyo liblib na, solong-solo mo yung kalsada eh. Ayun oh, kita mo yung kotse na yun, meron pang top rack. Mukhang doon din yung punta nun. Daming bit-bit eh oh. Alright. Nakakatakot dito guys. Daming net dun sa may pader. So technically may mga nahuhulog na bato dyan. Kurbada na naman. Ganda din ang lugar na to, no? Kasi kung iisipin mo, uh, scenic view, napakaganda. Uh, kasi nga paakyat ng bundok. Tsaka dami niyang kurbada. Ito yung mga paborito ng mga riders eh. Isang useful tip pala guys, bago kayo umakyat ng Bongabon, make sure na marami na kayong gas. Full tank kayo kasi walang gasoline station dito. Yan ang sinasabi ko. Tingnan niyo yung view guys. Suabe, di ba? Lahat ng stress mo, lahat ng pagod mo, uh, within the whole week, tanggal dito pag dito ka nag-rides.
Ay wow! All is green. Mapapakanta ka na lang ng Take Me Home Country Road dito. Para kang may sariling TikTok. At saka yun na pala guys, nasa baba na yung Labi River. So, punta na tayo sa uh, entrance nila. Guys, entrance nila thirty. Huwag ka na magreklamo. Murang-mura. Ay, hindi ba pwede dyan?
Tutok nyo na yung motor nyo.
Ah, okay.
Yan. Ito sir, yung green. Yung green lamesa.
Okay, sige, sige.
Yan.
Ay, salamat.
Mm, sige sir. Yan.
Napakalinaw ng tubig. Alright, good morning. Good morning. <clears throat> Labi River. Napakaganda ng lugar, guys. Pagpasok nyo dito, ang unang-una nyong makikita, technically, ang unang-una nyo makikita dito is yung um, tulay. Yun yung pinakapalatandaan nyo pagpunta dito. And then, bababa kayo dun, no? Sa pinaka-entrance nila. Doon kayo bababa. Pag galing kayo, ayun yung pinakatulay. So, doon sa tulay, baba kayo dito. Doon yung pinaka-entrance. Tsaka yung entrance pala nila dito, guys, thirty pesos per head. Tapos yung mga cottage nila, uh, ranges from five hundred, three hundred to five hundred. So yung five hundred, pang maramihan na yon. Tsaka maganda dito, uh, napagtanong ako kanina si Manong, yung uh, locals dito. Bali yung tubig pala dito is galing sa bundok, hindi siya galing sa dam. Kaya napakalinis ng tubig. Pag nakita nyo mamaya, pag ano, pag lumapit ako doon, talagang napakaganda ng lugar, napakaganda nung uh, napakaganda ng tubig, napakatahimik. Tsaka maganda kasi dito, hindi pa siya commercialized eh. So hindi ka gagastos ng malaki.
Ayun o. Kung makikita nyo, marami ritong um, naliligo, buong pamilya, birthday, um, kahit anong celebration. Tsaka hindi ganun kalaki, hindi ganun kamahal yung bilihin dito sa loob. Kasi nga hindi siya commercialized eh. So yung mga locals lang talaga yung mga, uh, mga nagtitinda na nandito. Tsaka if we're going to if we're going to notice, ayun yung pinakabundok. Napapagitnaan siya ng mga bundok eh. Ayun oh. So yun oh, bundok all over, bundok dito, bundok dito. Tapos ayun yung pinakatubig. Ayun. Lalapit ko ah. Tingnan niyo yung clarity ng tubig. <clears throat> Di ba? Napakalinaw. Tapos <clears throat> ayun yung mga cottage nila. So parang five hundred pag malapit dito sa uh, tubig. Ayan. Ayun yung mga cottage nila. Ayun yung tulay. Ayan, simple lang. Talagang kung gusto niya lang mag-celebrate, gusto niya lang <clears throat> magsaya, <clears throat> unwind. So, yun. Maganda, maganda tong lugar na to. Tahimik. Hindi masyadong ano, hindi siya masyadong crowded although linggo kasi, linggo kasi ngayon eh. If you're going to compare sa mga beach, hindi siya gano'n ka-crowded. Yun oh. Nag-iihaw na dun. Ay, dinig nyo pa yung mga hayop dyan sa bundok, yung mga kuliglig, talagang dinig na dinig pa dito eh. <clears throat> Kaya masasabi mo talaga na almost virgin pa yung lugar na to. Hindi siya gaanong um, commercialized sa mga uh, big companies. Ito, mabato lang yung lalakaran mo. Pero okay lang. Sulit, sulit. Yan ang masabi ko. Perfect, perfect to guys. Lalo summer. Malamig, napakalamig ng tubig. Tsaka napakalinis.
Alam ko yung diretso na yun papuntang ano eh, Baler. <clears throat> Yun. Yung short order. Mura oh. Magkano sa ano?
Continue ako.
Magkano dito te? Sisig.
sixty kuya, isang order.
Ayun, sige. Isa, isang order nito. Tapos, eto te. Tinola. Ano ba to?
Kuya, sisig.
Apa.
Tsaka tinola.
Ito pa ah. Self-service. Claygo. Ay, take out ako te.
Ay, take out.
Sorry, sorry, sorry.
Sige po. Mami, take out.
<laughs> Dami ko nabili. Apan two hundred. Dalawang ulam. Tubig. Soft drinks. Kanin. Na. Laban na yun. Lamig. Oo. Baka ano din yung GoPro ko. <laughs> Gago. Yan lang to. Galing. Okay kayo tayo. <laughs> Lamig. Lamig. Mga three hours lang. Pogi! <laughs> Two joints. Two joints. <laughs> So naglublob lang tayo ng konti, tsaka kumain, and it's time for us to go home. Napakaganda ng experience natin uh, for today. So yung masasabi ko about uh, dito sa Labi River, sobrang sobrang sulit. Kasi yung lugar, napakaganda, uh, napaka-intimate. Kung tutuusin, close to nature talaga siya eh. Kasi papunta pa lang, kita nyo naman, scenic view, um, kurbada na gustong-gusto ng mga riders, lahat nandito na, wala ka nang hihingin. Uh, yung river itself, napakamura, trenta. Saan ka pa? Tapos, kung gusto mo ng cottage, bayad ka na ng extra. So, pwede mong dalhin lahat. Dalhin mo yung pamilya mo, barkada mo, kahit yung mga chismoso sa inyo, sama mo na yan. So, weekend, weekend getaway. Mabilis lang dito kung malapit kayo sa Labi River. It's a place that you must visit. Napakaganda. Tingnan niyo naman yung mga scene dito. Diba? Sulit na sulit. So, uh, I hope nag-enjoy kayo sa video natin for today. And um, ako, nag-enjoy talaga ako. Maraming maraming salamat. At mula dito sa Bongabon, dito ko na na siguro ito tatapusin dahil lobat na ako. Again, my name is Bernie from BernsMoto. And um, more to life, people. Thank you so much for uh, being at this point. Don't forget to like, share, and subscribe. At iiwan ko na sa inyo ang scenic view ng Bongabon, Nueva Ecija. Thank you, everyone!